Pinatitigil na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga pagsusulong na gawing independent ang Mindanao.
I strongly appeal to all concerned to stop this call for a separate Mindanao. It is a grave violation of the Constitution. Hindi ito ang bagong Pilipinas ng at, na ating hinuhubog. Bagkus, ito ay pagwasak mismo sa ating bansang Pilipinas.
Sinabi yan ni P B B M sa Manila Overseas Press Club o M O P C Constitution Day sa Makati City kagabi. Giit ng Pangulo, walang kahihinatnan ang panawagan na ihiwalay ang Mindanao, lalo't tutol din sa ideya ang mga political leader doon.
The new call for a separate Mindanao is doomed to fail, for it is anchored on a false premise, not to mention a sheer constitutional travesty. The current leadership of B A R M itself has repudiated this preposterous proposal.
Paalala pa ni Marcos Junior, pagkakaisa ng buong Pilipinas ang pundasyon ng saligang batas. Hindi raw kinikilala at may kaakibat na parusa ang rebelyon. Babala pa niya, matibay ang paninindigan ng administrasyon na ipatupad ang batas.
I have said it before, and I will say it again here. Our national territory will not be diminished, even by one square inch. We will continue to defend it against any and all threats, external and internal. We will not allow even an iota of a suggestion of its breaking apart.
Una nang sinabi ng law enforcement agencies na ipinauubaya na nito sa Department of Justice ang pagtukoy kung may pananagutan ba sa batas si dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang nagpalutang ng paghihiwalay sa Mindanao. Bago naman ang M O P C Constitution Day, dumalo rin ang Pangulo sa seventeenth meeting ng National Government, Bangsamoro Government Intergovernmental Relations Body sa Pasay City. At ang pahayag niya,
A stronger B A R M means a stronger Mindanao. A stronger Mindanao. A stronger Mindanao means, means a stronger Philippines.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.